Boss, oh, kinasusi ko ka to.
Kuha ang videong ito ni Aaron Bufete, residente ng Barangay Binanwaanan sa bayan ng Pili, Camarines Sur, matapos umanong kumpiskahin ng mga tanod ng barangay ang susi ng kanyang motorsiklo.
Ngunyan, sir, arog na iapot ko sa imo. Masunod ka o dae? Makikioperar ka, mataw kang identification nimo or dae? Yun sa naman yan ang apot ko.
Ang video in-upload ni Aaron sa social media at nag-viral. Ayon kay Aaron, hinarang siya ng mga tanod dahil umano sa kanyang tambutso. Giit ng tanod sa video, ipinagbabawal sa kanilang barangay ang paggamit ng open pipe na nakakaistorbo sa katahimikan ng komunidad. Depensa naman ni Bufete, wala namang dalang decibel meter ang mga tanod upang mapatunayan na maingay nga ang tambutso ng kanyang motorsiklo. Ayon kay Bufete, bago pa siya nagsimulang mag-video ay naging agresibo na umano ang ilang tanod, ngunit nang itutok na niya ang kanyang cellphone ay tila nagbago ang kanilang tono.
So pagharang niya po sa kuya, ano, nagpundo man po kami pagilid kaso so ano niya, inaanapan ko pong itong pangsukol nga ng decibel meter. Eh, kaso mas nag-agresibo duman so ano, mga tanod na pag sabi kong arog ka to, maida sindang arog ka to, L T O lang na pwedeng mag decibel meter. Yun na to. Tapos kang day pa ko nagbibideo ka to, pero mga ano sinda, agresibong makiulay sa muya. Ma ano yung boses, ma makukusog sa boses sa muya. Tapos kang nag-video na ko, yun na to, naglaylo na sinda, garo nag ano na sinda, ilang naman sinda.
Dagdag pa nito, agad silang pinapapirma sa logbook, ngunit hindi agad binanggit na may kalaki pala itong multa na three hundred pesos para sa first offense. Maging ang kanyang ina at nobya ay dismayado sa nangyari at tinasal ng mga tanod.
Um, tigkua po kay si susi niya ng mayong pasabi, ta bawal man po baga to, ta bako niya man tong motor, tanang ang pwede niya lang pong hagadon or kuanan ning ano si license katong driver, bako si mismong susi kang motor. Yun lang to ang tig ano kay, kay kapitan ko ta kaso si kap garo sinabi niya lang po sa kuya na arog po talaga kato ang ano ninda ordinance kang barangay.
Naanggot po ako dahil sala po baga, ma'am, na dapat i-explain na barangay tanod siya eh. Dahil niya aram kung anong regulasyon na basta niya agawan ang susi, pwede ko po siyang kasuhan. Maranganing ibinalik niya, kung hindi binalik, mabalik ako sa munisipyo, papakasuhan ko siya.
Ayon sa kanila, tila hindi patas at malinaw ang naging proseso at implementasyon ng ordinansa at nagdulot lamang ito ng kalituhan. Sa panayam ng C S N sa Chief Tanod ng Binanwaanan, ginawa lang ng kanyang mga tauhan ang pagkumpiska dahil umano sa hindi pakikipag-cooperate ng motorista.
Ah, madaling sabi, dahil siya nakikooperate sa pag-approach ko na magbaba muna, maglagbok po. Yun ang po nga ni nangyari na arog kayan. Itong video na pong nangyaring inano niya, bako na po to si Inot. Madaling sabi, yung panig niya na, kalmado na siya. Kang Inot po talagang siya ang, ano, ang approach niya, talagang arrogante siya.
Tapos nung nag-time na nag-video na siya, kalmado na siya, dahil igwa naman po kaming, madaling sabi, ah, bakusan na siya sa na-apprehend mi, kang time na to, kang aldaw na to. Nasa, kung di ako na, ano, more or less talaga fourteen na motor po.
Anya, matagal ng reklamo ng mga residente ang malalakas na tambutso na nakakaistorbo, lalo na sa gabi. Iginiit niya na nakabatay ang kanilang aksyon sa umiiral na ordinansa ng barangay.
Haloy na pong ordinansa po talaga yan digdi. Haloy na pong pina in-implement yan digdi. Kaya lang, ngunyan pong time na administrasyon po kang satuyang barangay captain na si Buhit Banyadera, uh, masyado talaga pong pinahigting talaga po ang pagkandak ng operation digdi. Dahil daklo na po ang nagko-complain ng mga residente digdi, mga madaling sabi na, na ano po, na istorbo, mga pagtulog nila pag madaling araw. Ta, digdi po kaya ang naging ano kang ano kang mga motor na kadaklan po, mga open pipe. Tapos may grupo po sinda na tinaapod yan kang, kang bago pa lang kaming ano, uh, madaling sabi kang inot pa lang na termino ni Kap, may naapod yan na First Friday po.
Dagdag pa ni Cernal, ang kanilang intensyon ay disiplinahin ang mga motorista at hindi personalin ang sinuman. Humingi rin siya ng pag-unawa sa mga motorista na mahigpit na ipinapatupad ang naturang ordinansa para sa kapakanan ng lahat. Gayunpaman, nilinaw ng L T O at P N P na hindi otorisado ang mga barangay tanod na manghuli o magkumpiska ng susi o lisensya ng isang vehicle owner.
Kung sinda authorized yan mag-confiscate. O pwede sindang mag-apprehend yan, so citation ticket kang L G U, pero dahil sinda pwedeng mag-confiscate kang
Po duman sa four one three six, bawal po talaga sinda mag-confiscate nin mga ano, kasi ang legit po na nag-confiscate kayan is uh, uh, deputized po dapat po kang L T O.
Ani ni Rojas, tanging mga kinatawan lang ng Land Transportation Office ang may kapangyarihan para magsagawa ng ganoong aksyon. Sa panig naman ng P N P, kahit pa may ordinansa ang isang barangay, dapat ay dumaan ito sa tamang proseso at hindi basta-basta na lamang kukunin ang susi o motorsiklo ng isang motorista. Parehong nanindigan ng L T O at Pili Police na mali ang naging pamamaraan ng mga tanod sa insidente.
Ordinansa kan barangay, implementar mi di base duman sa na uh, pig-aprobaran kan barangay council, pigibo kan barangay council, and then kan sangguniang bayan kang Pili. Aprobado po iyan. Digdi lang yan sa Binanuanan. Iyan ang pinaka, uh, eh, ang bihinat kan Binanuanan, iyan pig-implementaran mo itong ordinansang ito. Nahaloy ng panahon iyan, talagang ngunyan ko lang, pig, kang ako na ang kapitan, pig-implementar ko iyan. Ang pig-implementar kang barangay, magsunod. Garo yan subilang magurang.
Uh, ako nga, namumundo ako ta, haloy ng panahon yan, tigpapara may first offense, may pagpa bandilyo na kami, may mga pigpadukot na kami, alaga di nagtuturubod.
Samantala, nananawagan naman ang ilang motorista na magkaroon muna ng maayos na implementasyon, malinaw na guidelines at paggamit ng kagamitan tulad ng decibel meter upang maging patas ang pagpapatupad ng ordinansa kontra open pipe.
Sana ang mga nagdadayo digdi, kung nagdidigdi ka mo, kadakol paagi kung paano dai maging maribok ang tambutso. Oh. Siguro pag bako na digdi sa binanuanan, ang nakalampas na kamo, ay, yaon kamo sa binanuanan, paluwayon nindo ang tambutso nindo, o kung pwedeng remedyohan nindo, pakalampas digdi sa binanuanan, maski pa yung tanggalon nindo ang tambutso, masa mong problema. Tabako na digdi, dai may nasakop yan.
Mga pig-enforce po sinda na arog kayan, dapat po uh, maging sigurado sinda sa mga act na gigibuhon ninda para dai po nagko-complain ang community o kaya itong pigdadako po ninda o kaya itong pigsisita po ninda. Okay man po ang magsita, pero dapat po ay laag ta po sa tamang venue. Uh, so proper po na kung talagang may violation siya is ipaliwanag na tultol dahil maging agresibo duman po sa pig-apprehend po nila.
Ayun, boss, oh. Kinasusi ko kato.
Chris Novello, C S N.